Hello nga po pala, ano? Ako nga po pala si RAMYER TV, ano? Iimbitahan ko kayo, ano, na magkwentuhan po tayo dito sa TagaDubb, okay? My goodness. Dub here at mag-subscribe sa TagaDubb. Yes!
Hi, I'm Clarice Laurel Magboo, aka Gandang Kara or DJ Kara.
Hi, my name is Jordan A. Villasan, also known as Dubbers in Palette.
Hi, this is Kathleen of Voice Over Flowers.
Ako po si Blair Arellano.
Ako nga pala si Andrew San Fernando, also known as Kuya Bonjing of IFM 93.9 Manila.
Hi, I'm Pinky Rebucas.
Ako si RAMYER TV.
Godofredo Hernandez, I'm a news program director sa ABS-CBN News Channel.
Hoy! <laughs> Ikaw! And then mag-subscribe ka na sa TagaDubb TV.
Please don't forget to subscribe dito sa TagaDubb TV.
Don't forget to support TagaDubb.
Basta boses na nakaka-inlove,
TagaDubb!
Kage Bunshin Technique times 2 times 2 times 2!
Wow! Ang lupit mo, ha? Yan sabi ko sa iyo eh. Ha?
Iba to, pare. Iba, iba. Maniwala ka sa akin, iba to.
TagaDubb TV. Subscribe na!